Agawan sa kapangyarihan ang hinihinalang ugat ng away na humantong sa pagkakapatay sa isang lider ng Commando Gang sa loob ng New Bilibid Prison. Sa isinagawa ng mga inspeksyon, napag-alamang nagpapatuloy pa rin ang kalakalan ng iligal na droga sa loob ng kulungan. Balita natin ni John Consulta.
Tatlong tama ng bala sa ulo at katawan ang tumapos sa buhay ng inmate na si Charlie Quidato, isa sa mga mayor ng Commando Gang sa loob ng maximum security compound ng New Bilibid Prison. Bakas pa ang dugo sa kwartong ito ni Quidato kung saan naganap ang pamamaril. Ang caliber thirty-three revolver na ito raw ng biktima ang siya ring ginamit sa pagbaril sa kanya. Ang suspect, si Ronald Catapang, apatnapu't tatlong taong gulang, miyembro rin ng gang. Agad sumuko si Catapang at sinabing inuutusan siya ni Quidato na hagisan ng granada ang pulo ng leader ng mga komando. Hindi raw niya ito sinunod hanggang sa mauwi ito sa alitan. Hinala ng Bureau of Corrections, agawan sa kapangyarihan ang ugat ng away na nagsimula umano nang ilipat ang leader ng komando na si J B Sebastian sa bagong kulungan ng Bilibid nineteen.
Importante yung leadership kasi ano yan eh, ah, ikaw ang magbibigay ng protection sa mga kasamahan mo eh. So sa'yo nakaasa talaga yung ano, mga inmates, lalo na sa mga ano, mga day-to-day activities.
Sa inspeksyon ng Bucor, nakita sa loob ng kahong ito na puno ng barya ang nakatagong labing dalawang baril at mga bala. Sa ilalim ng sahig, nakita ang ilan pang mga baril at bala ng shotgun. Na-recover din ang halos kalahating kilo ng gintong alahas at mga bank account ng mga inmate.
Granada, bala, baril at mga patalim. Ilan lang ito sa mga nakumpiska ng mga tauhan ng Bureau of Correction sa kanilang isinagawang raid matapos nga mapatay ang inmate na si Charlie Quidato. Pero isa sa mga nakaagaw pansin sa mga ng raid ay ang uh, drone na ito kung saan ay napapalipad at nagagamit din ang nakakabit na kamera sa kanyang unahan. Pero ang maituturing daw na pinakamalaking pagkakadiskubre ng mga tauhan ng Bucor ay ang nakita nilang listahan sa loob ng isa sa mga kubol. Listahan na nagpapakita ng dami ng droga at ng shabu, maging yung kanilang mga singilin. Patunay na nagpapatuloy pa rin ang illegal na transaksyon ng droga sa loob ng Bilibid.
We are really determined to ano to confiscate all contrabands inside, you know, yung mga firearms, drugs. Continuous kami dyan. In fact, uh, on a daily basis talagang nagko-conduct kami.
Pasalamat tayo na discover ni Director at ng mga officials dito at uh, inaasahan natin na marami pa yan. Napaka-importante niya kasi ang nakasalalay dito hindi lang yung um, security at saka safety ng mga inmates, kundi ng lipunan. Kasi kung itong mga masasabi natin nakagawa ng mga krimen at makakapagpatuloy pa sila sa kanilang ginagawa, so mawawala ng chance yung rehabilitation.
Nakahiwalay na sa isang special detention cell si Catapang habang umuusad ang investigasyon. John Consulta, G M A News.